Kanilang dinuguan. Tay, gaano na kayo katagal nagtitinda dito? Tunay na masarap nga.
Isang karinderya ang ating pinuntahan dahil nabalitaan kong masarap, malinamnam ang kanilang mga pagkain dito. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at akin nang pinuntahan. Tara, tikman natin yan.
Ayan o, sila sir, invite kong kumain dito sa aming kainang. O, dito na po kayo kumain ha. Masarap dito, dito na kayo kumain lahat. Punta lang kayo dito sa may Riles. Masarap ang aming ulam dito. Salamat.
Kakay po kayo dito?
Apo. Ito yung ulam, pare.
Ano, kuya, pasuyo muna ako nitong ano, kumot.
Sarap daw dito eh.
Patabing muna doon.
Langka oh.
Parang masarap to.
Ano yan?
Hindi ko alam.
Ha?
Gano'n to?
Asado po.
Asado po.
Bili lang kayo ni Papa ng shampoo na ano, sinabi ko.
Ito ano? Minudo. Magkano yung order niyo ng ulam kaya?
60 po.
60. Ay, dinuguan no? Tayo, luto na ba yan? Dinuguan.
Pwede na to, sir.
Wait, magkano po order niya?
O be, huwag ka makasiksik muna ate. Huwag ka muna makisiksik.
60. Ano order natin?
Kaya kayo ba dinuguan? Isang kanin lang ako, may kanin lang.
Minudo.
Anak, iduble mo siyang gano'n na, kagaya niyan.
Magkano dinuguan niya, tay?
60.
Pero yan ang bunso kong anak ko, yan o.
Ano to? Pasaway.
Dalawa ko yun.
Bali, apat.
Yun. Ito yung kanilang dinuguan. Tay, gaano na kayo katagal nagtitinda dito?
Kung tanungin mo ako, sir, sa pagsisimula ng pagtitinda ko is,
Ah,
Anong ulam niyo, sir?
ilan taon na ba yung panganay ko?
Gulay ako?
38 na ba si kuya mo? Mga 40 years na po.
Gulay lang ka?
40 years na po. Tagal na po ah. Bali, ngayon ko po nakita dito itong tindahan na to eh. Ba't dito na po kayo napalipat?
Pero dito, sir, bago lang ako dito nagtitinda.
Dati po, saan po?
Dati talaga may pwesto kami sa terminal.
Apo.
Tapos, nung tumigil ako sa terminal,
Apo.
nag-deliver.
Sabi po nila masarap daw yung mga pagkain dito eh.
<laughs> Ba't binidyo niyo ako?
Malasa daw po eh.
<laughs>
Malasa daw po yung inyong mga ano dito.
Oh, talaga po ba?
Oo, nabalita ko sa mga nakain dito. Kaya tatry namin.
Hindi po.
Po. Masarap daw yung sabaw niyo.
Tayo sa dinuguan.
Ano po yung sabaw niyo?
Nilaga po.
Nilaga po.
Tapos ano pa po?
Kaya titikman natin yung kanilang ano, mga menu dito. Ayan o.
Baka pwede na ba yung sarap?
Minudo. Iba't iba, dami. So dito yan sa may ano, Calamba Crossing.
Ala!
Dito lang sa may tapat ng palengke. Ayan, malapit sa overpass, sa palengke, tapos Mercury, tapos 7-Eleven, na makikita yung 7-Eleven. Tikman natin.
Yung tabi ng Riles, kuya.
Tabi ng Riles. Ito yung kanilang pwesto. Tara, tikman natin. Ito yung aking order, dinuguan.
Bye. First bite.
Thank you, Lord.
Tsaka minuto po.
Tsaka po isang minuto.
Kaya may sabaw kayo? Pahingi nga pong sabaw.
Punta kayo ma'am natin.
Sabi lang nga.
Wala pa
Ito yung kanilang sabaw. Kaya anong sabaw nyo?
Sinigang na baboy po.
Sinigang na baboy po. Ayan. Tikman natin.
Ito po yung mga taba-taba. Sarap.
Ito yung kanilang dinuguan. No? Pakainit pa ng sabaw. Tapos ito yung kanilang menudo. Tikman natin.
Akin ang to sili ah.
Tunay na masarap nga talaga kasi lasang-lasa mo yung ano eh. Yung parang kumain sa piyestahan. Malasang malasa tapos talagang wow, masarap.
Anak, isunod mo yan, anak.
Siyempre, lagyan natin ng kanin.
Okay na yan, anak. Okay na yan. Itabi mo dyan. Ikaw, ikaw. Para matuyo.
Parang na ako nasa piyestahan ito.
Yung gulay masarap. Jen, yung gulay dyan masarap.
Tapos ito naman yung kanilang dinuguan. Siyempre, tikman muna natin ng walang kanin eh.
Nasaan yung payong mo dyan, ma'am?
Alin pa, ano?
Maasim-asim siya na ano na parang tikman ulit natin kasi hindi ko ma-describe. Masarap kasi yan.
Ano, Lin? Pag nagtawag ka dito yung kung ano yung pare-parehas.
Maasim-asim na talagang malasa mo talaga yung lasa ng karne, yung pork.
Tapos yung tasa dito.
Tapos goods din. Masarap. Okay dito. Okay, masarap.
Ano, kanin. Hindi pa malamig pa.
Bale ito yung kanilang sabaw. Sabaw pa lang, ulam na.
Meron pala ditong kanin.
Maganda sana kung malilim ang pwesto na ito, ano?
Kaya kalati nga.
Kinuha, no?
132 po. Ito po.
Isang kanin lang.
Isang kanin po, tas dalawang ulam.
Isang kanin, dalawang ulam.
132. Sir, may dos po kayo.
Ako isang kanin, isang gulay.
2 pesos po.
40, 52.
Ito po.
Ay, dos na yun. Wala. Ano yan?
Sir, thank you po.
Ah, 52 na kuha dito.
Thank you po.
Sir, pahinging dos.
Araw-araw yung kalipas ng tayo.
So dito yan matatagpuan sa may ano, Riles, tapos ito yung palengke. And then yan, ito yung pwesto nila dito lang sa may gilid.
Yan na.
So talagang napakasarap talaga dito. Sige po, thank you po.
Thank you, sir. Thank you.
Sige po.